Hello guys, welcome to my channel ngayon guys. Magmamawer tayo ngayon. Tara guys, samahan nyo ko. <coughs> Ito guys ang minamawer ko ngayon. Oh. Ayan guys, tapos na yan. Ayan. Mamawerin ko ngayon guys. Tara, samahan nyo ko. Bale guys, ang lawak nito guys. <coughs> Ilalapit natin guys. So ayan guys, tapos na tong banda na to. Tapos ito. Yan. Sobrang kapal na guys. Bale ito guys, dito banda tapos na to. Kung mapapansin nyo, ayan. Ito na lang kaunti na to. Hindi pa tapos.
So ito guys, bale tapos na rin to. Yun na lang talaga ang natitira na mower ko na kanina yung ano. <coughs> Tapos ito guys, di pa to tapos. Ito tapos na to hanggang doon. Ayan na lang talaga, kaunti na yan. Grabeng init guys. Ito ang kagandahan ng pagbagong mower. Kung mapapansin nyo, ayan ang kapal. Hindi pa tapos yan. Ang dami ng mower. <coughs> Ang kapal. So ayan na muna guys. Thank you for watching. Bye bye. See you next vlog. Ito di pa tapos to guys, oh. Pero doon ay ano na lang. Bye guys.